Hi po, magandang hapon sa ating lahat, no? May dahil nga po sa ranch. So, update dito sa ating ampalaya. So, ito na siya, oh. Ayan, so kahit papaano, no? Meron siyang mga bunga. Ayan. Hindi lang bunga, kundi maraming bunga. So, sana patuloy pa tayong bigyan niya ng maraming bunga. Tsaka, kikita ko ay tumatalbos pa siya. Ayan. So, nagtatalbos siya. So, ibig sabihin nito, tatagal pa yung buhay niya. Kaya, ayan, habol tayo sa gapangan, no? Ayan, so habol tayo sa gapangan. So, ito yung gapangan ko na ginagawa. Sa kabila rin, oh. Ayan. Marami na rin bunga, no? Tapos ito, oh, marami na talaga akong trabaho hindi kayang gawin. Ayan, pero kahit pa paano, no? Inuunti-unti ko para matapos tong trabaho ko. Ito, oh. Ayan, oh. Ito na, oh. Mga trabaho nga habulin, oh. Bukas ulit, gagawa ako ng gapangan. Yan, oh. So, green na green pa naman yung ating ampalaya. Tsaka wala nang ulan. Almost 2 weeks nang walang ulan. Kaya, ayan, nagpapatubig ako. Yan, oh. Yan, so, ito yung plastada ng ating ampalaya, no? So, almost 2 weeks nang walang ulan. Kaya ito yung nangyayari ngayon.